Ito ang Estero Cabulusan. Para sa impormasyon po, ang Estero de Cabulusan ay sakop ng rehabilitation ng Pasig River. Yan. At sinisikap nga ng PRRC na malinis ang Estero de Cabulusan na nagdudugtong sa Pasig River. At ito nga po yung mga basurang nahahango nila mula rito sa Estero de Cabulusan na sinisikap nila na laging linisin. Yan. Mahaba po ang Estero de Cabulusan. At ito po, kung mapapansin nyo, andito ang opisina. Yan, may mga tao sila dyan para pangalagaan yung paglilinis ng PRRC na siyang naka-assign dito. Ayan, sila yung naglilinis dito sa Estero de Cabulusan. Ano yan, sir? Araw-araw nyo ginagawa yan? O ano?
Iba-iba area.
Ah, iba-iba area. Pero dito talaga may naka-assign po rito.
Meron.
Ah, opo.
Pero hindi siya, actually hindi yan araw-araw kasi may mga ibang area, hindi lang ito nasasakupan.
Salamat mga sir.
Gaya nga, babalikan namin yan, may meeting kami. Balikan namin mamaya hapon.
Eh, ano yan, sir? Saan dinadala yung mga nahango?
Ano natin dito ng kakamada natin na maayos.
Tapos i-hauling.
Kinabukasan, hauling.
Ayun, maraming Maraming salamat, sir.
May coordinated na dito.
Ito nga po. At tulad nga po ng narinig natin sa staff ng PRRC para pangalagaan yung paglilinis ng Estero de Cabulusan. Yan po. Sa haba ng Estero de Cabulusan, kanya-kanyang assignment ang grupo kung saan sila naka-area, kung kailan nila hahanguin yung mga nakikita nilang basura na dumadaloy sa Estero de Cabulusan. At yun ngang pinakita natin kanina na isang opisina nila, isa lang po yun sa mga opisina na para dun sa mga naka-assign sa bawat area.
At sinisikap nga nila malinis ang karugtong ng Pasig River para mapabalik yung dating kagandahan. So guys, hanggang dito na lang muna. Thank you for watching at God bless po sa ating lahat.